Hi, may tatay. Dala ko balut. Tingnan natin kung masarap. Binili ko pa to sa Pinas. Dinala ko dito. Uy, mm, balut na balut. Sana walang sisiw, no? Uy, mukhang masarap. Yung asin ko. Mm, balut. Ininit ko lang siya sa mainit na water. Mm, sarap. Uy, balut talaga, guys. Mm. May sisiw. Ayoko na may sisiw. Maalat na siya, guys. Uy, mukhang walang sisiw. Ayoko nito. Ano ba ito? Mm. Ay, guys, sarap. May suka ko dito. Mm. Mm, sarap. Ano to? Uy, walang sisiw. Walang sisiw, hmm? Fairness, masarap. Mm. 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 Tigas. Ano to? Tigas. Ang masarap. Mm. Dala ko yan dito. Sa Shopee ko binili. In fairness, masarap ah. Now, let's have hot tea, chamomile. Masarap yun kung may ano pa. Yung vinegar na may ano ba, cinnamon. Chamomile tea. Bye!